Ayan, good morning or good afternoon or good evening sa inyo dyan. Parang uulan. Lakas ng hangin. Ayan, parang uh, ano nga. So, busy tayo ngayon dito sa ating backyard. Ito na siya. Nilinis ko ito dito. At ang tubig ng ulan ay nilagyan ko ng screen para hindi mapasukan ng palaka at lamok. Yan. Check natin to ang ating mga atis. Ayan, baka unahan tayo ng ano, pero hindi ibigay ko ito sa kapatid ko. Hindi naman kasi ito nilagyan ko kahapon ng ano, ng uh, sabon. Kasi meron siyang you know, uh, yung ano, yung maliliit na langgam. Yan. So, marami ito, marami yan ang bunga. Maraming bunga ang atis ko. Tapos, dito tayo. Yung kinuha ko nga palang ano dyan. Kinuha kong saging dyan. <laughs> Hinahinog. Nahinog siya. Kalahati na lang yung nandyan. So, nahinog siya. Ay, nilaga ko na. Nilaga ko na yung iba. Saka ko na ulit uh, kuhanin pag maubos na yung nilaga ko. Meron pa dun sa ref. So, yan. Kakagulat dahil sa ano, yan, umaambon. Umaambon doon. Umaambon. Ayan, natumba, nabali. Nabali siya. Check natin to kung ano ang... Ala. Mura pa. Ayan o. Taas kasi. Tapos yung walang bunga siya yung naanahan. Yan, dito na. Dito tayo dadaan. Ayan siya oh. Kaya yan. Natumbang ang natumba at nabaling ano, nabali na ano, Baling uh, saging. Ayan, mura pa. Mura pa ang bunga. Ayan, dito tayo sa mga ano, mga saging dito. Ang daming bunga. Ano to? Why? Gumanda na ang, ang ano ngayon, oh, ang gabi. Gumanda na ang ang dahon. So, ayan, pati, uy, ang daming kangkong. Ayan, mga kangkong. Ang dami. Kangkong po yan. Ayan. At dito ay mga saging. Daming saging na bunga. Ayun pa, may puso. May puso na naman siya. Laking buwig, oh. Tapos ito pa. Check natin dito. Ito ay ano. Ano. Ay. Umano yung ampala, yung ano. Yung mga malunggay. Humilay. Dahil nga yan sa ano. Sa hangin. Pero kuhanin ko yan. Hindi kasi ako nakadeliver doon. Yan. Ito tayo. Yan. Parang matutumba. Tapos meron dito. Kita nyo. Yan. Medyo magulang na siya. Pwede na yan. At ito yung aking ano.
Mga saging. Tapos ayun pa. Ba. Happy lang tayo. Ito ay ano, di ko maintindihan kung lemon ba to o orange. Hindi ko alam. Basta pag may buto kasi dito, ay, mga plastic. Pag may mga buto kasi dito ay inaano ko, tinatanim. So ito, ito kalamansi ito. Yan, kalamansi. Langka, may akis. Magiging kakakahuyan na ito. Pag iniwan ko ito, pagbalik ko, puro na, ano, <laughs> di ko alam kung paano ito dito ang aking backyard. At ito naman, mga marami akong tanim na luya. Ito yung mga luya na tanim. Kung may mga luya ako na parang hindi ko na magamit, ah, syempre ang luya pag matagal na naka-stock, kumukulubot, ah, itatanim ko na siya. So, ito na siya. Yan, dami. Daming luya. Hanggang doon yan, may mga luya na. Yan, nang isang araw naglinis ako dito. Kaya yan. Iba talaga pag ako ang humawak dito. Malinis. Yan. Malinis, nililinis ko. Ayaw ko nang ma makalat. Yan. Mga sili ko dito. Gusto ko ang mga sili ko dito. Kaso lang, ah, ganito na siya, oh. Hindi maganda. Pangit. Walang fertilizer din naman yan. Kaso inaanod. Yan. Ang aking lemongrass. Mga lemongrass ako dito. At diyan nilagyan ko ng ano dahil dinadaanan, hindi ko alam kung sinong dumadaan. Baka may mga tumatawid diyan. Dito mula dito sa kapatid ko. So yan diyan naman. Okay okay naman kasi ang diyan hindi na mabubuhayan ng tanim. Kaya nilagyan ko siya ng gabi na taro. Yung gabi na naglalaman. Na, ayan. Yung nilalagay sa pangsigang. Ayan. Yan siya. Dito naman ay um, ano to, ampalaya ito dito na ayan.
Talagang ayan. Bunutin ko na kasi wala naman na eh. Ayan. Ayan. Puro gabi na siya dyan. Tsaka ang papaya parang ano na siya. Namunga ulit. Wala. Wala kasi akong papaya sa ngayon. Mga tubig punong-puno. Ito siya, mga gabi ko. Yan. Maganda rin ang gabi dito ang itanim kasi nga medyo nalilima na ito dito. Ayan, may nakita ako. Puso ng saging. Ayan, natutuwa ako sa mga puso ng saging. Ang ganda. Gandang tingnan. Papaya ito. Ang papaya namunga ulit. Ayan. Ayan. So, yan lang po. Ah, maganda talaga ang may backyard. Ayan. Kung meron kayong backyard at matataniman, taniman nyo na. Para sa sunod, harvest na lang kayo ng harvest. Uy! Oy! Binali yung aking ano, okra. Binali. Saan kaya galing? Ah, ayun. Doon. Nabali. Nabali. Ayan siya. Ayan mo na. Yan, may mga ano ako dito. Taniman nyo na. At masarap ang may mga tanim. Ito, bayabas ito. Malalaking bayabas ito. Yan. Pag bumili kayo ng mga prutas at may mga buto, isave nyo yung buto at itanim. Ang tutubo, well, that is a blessings. Ang hindi, ay hindi pa talaga. <laughs> Tulad niyan, langka. Mm. Langka. Tsaka ito, may langka ako ditong puno dito sa tabi. Yan, pinasimento ko na. Yan siya. Actually, pinutol ko yan eh. Kasi sobrang taas. Pero, yan. Nagpugad yan ang ibon. Ayan. So, ito yung aking backyard na ngayon. Update lang po. This is Lory's Garden. Mayaman dito sa saging. Yan. Ang mga saging ko, ang iba natumba na. Yan. Four varieties of uh, banana, utungan, lagkitan, at Uh, lakat, uh, latundan at saba. Apat na variety. Ang aking gabi ay tatlong variety siya. Uh, isang taro doon, isang, dalawang klase ang aking gabi na nasa tubig. Yung may laman na pink ang kulay, na dark green at saka yellow green. Ayan. So, uh, thank you so much po sa pagsama niyo sa aking premiere for tonight. This is Lory's Garden. Thank you and mega love shout out sa inyong lahat dyan. Bye! Thank you.